Tumigil ka, pumasok ka.
Anak ko, bakit hindi mo hanyoming yung sumakay si ina na sa elevator?
Hindi gumagana ang elevator? Magiging malusog ka kung ganito ang lakad mo, bilisan mo.
Anak ko, hindi makalakad si nanay.
Hoy ate, paulit-ulit kong sinasabi sa nanay ko na sumakay ng elevator pero gusto pa rin niyang umakyat sa hagdan.
Nanay!
Nanay.
Nanay!
Nanay, ma'am, gising mo na. Nanay.
Nanay, okay ka lang ba? Tumigil ka, dalhin mo si Mama sa ospital. Sabi ko sa'yo, may urgent meeting ang kumpanya ko, hindi ako makakatuluyan ng nanay ko. Kumuha ng pera at bumili ng anumang kailangan mo. Ingatan mo si nanay.
Kasalanan ko lahat, wala akong pakialam sa nanay ko. Hindi ko pinapansin ang nanay ko, sinaktan mo ako.
Okay, hindi ngayon ang oras para sisihin ang sinuman. Dapat nating pagtuunan ng pansin ang pag-aalaga sa ating ina upang malampasan niya ang krisis na ito. Alam mo ba?
Oo.
Manatili ka, pupunta ako.
Ano? Huwag mo akong itulak ng husto. Huwag mo akong takutin. Kung mamatay ako, wala kang pera.
Huwag kang mag-alala. Sisiguraduhin kong hindi ka mamamatay, ngunit ipapadama ko sa iyo ang pakiramdam ng buhay na parang patay.
Nako, kuya, ngayon lang ako natakot kaya mali ang nasabi ko. Babayaran kita agad. Maraming pera ang nanay ko. Kukunin ko ang pera, babayaran ko kayong lahat.
Okay, bibigyan kita ng tatlong araw. Sana hindi kita binigo.
Oo, alam ko. Hindi naman sa pinatay ko siya, ngunit pinatay nila siya. Kahit mamatay ka at maging multo, huwag mo akong hanapin. Hanapin sila at kolektahin ang utang.
Hoy, anong ginagawa mo? Uy, bakit mo ginawa yun sa nanay mo? Itinuring mo pa ba siyang nanay mo?
Alam ko. Pero ngayon kung hindi siya mamatay, mamamatay ka. Gusto mo bang makita akong pumunta sa aking kamatayan?
Bakit mo nasasabi yan?
May utang ako, maraming pera. Kung wala kang pambayad sa utang mo ngayon, papatayin ka ng mga debt collector. Papatayin ka nila at aagawin ako sa kanila. Gusto mo bang masira ang iyong pamilya?
Pero wala namang ibang paraan, di ba? Kakayanin natin ng magkasama. O tanungin ko ba ang kapatid mo?
Maraming pera yan. Walang makakatulong sa iyo.
So, ibig sabihin, ngayon, kailangan ko na lang bang maghintay para mamatay?
May nanay pa kami. Pinili ng kapatid ko ang aking ina ng maraming pera noon. Makukuha natin ang pera kapag namatay si nanay. Magkakaroon ako ng mas magandang buhay at may pera siya pambayad sa utang.
Ang pagpatay sa kanyang ina, ang pinakamasakit na desisyon ng kanyang buhay. Pero bilang asawa, responsibilidad kong bigyan ka ng masayang buhay. Kung ayaw mong, hayaan mo na lang akong patayin ng mga nagpapautang.
Okay, sumasang-ayon akong tulungan ka.
Alam mo mo, mahal kita. Kaya naman tinutulungan kita, pinili lang kita. Oras na para umalis siya.
Uy kuya, darating ang ate mo.
Pareho kaming pagod. Umuwi ka na at tumira ako kay Mama.
Nanay, bakit ang miserable ni nanay matagal na akong hindi naging manugang? Pagkatapos ay nagkasakit si nanay. Wala akong panahon para gantihan ang aking ina nanay. Ganito ang sakit ni nanay, paano ako mabubuhay nanay? Nanay.
Huminahon ka, malapit nang gumaling ang nanay namin. Nakikita mo. Patuloy na umiiyak ang asawa ko. I told her to calm down, pero patuloy pa rin siya sa pag-iyak.
Nam hindi bale ang aming ina ay laging banayad, pagpalain ka ng Diyos.
O kaya, umupo ka dito kasama ang asawa ko. Lalabas muna ako saglit.
Mukhang may problema dito, hindi maganda ang pakiramdam ko.
Wala rin akong pakialam.
Malinaw na may problema.
Uy ate, dapat ay inayos ito ng nurse. Ngunit pumunta kami sa ospital at wala kaming alam. First time kong bumisita kay mama sa ospital, kaya medyo naging pabaya.
Ayos lang, sa susunod na dumating ang nurse bigyang pansin. Ang aming ina ay may sakit. Ang iwanan ito ng ganito ay lubhang mapanganib. May kaibigan din akong doktor kaya alam ko.
Oo, salamat at narito ka.
Kapatid daw alam ko. Pero, maay mo ba akong bigyan ng oras sa nandito si ate kaya hindi ko pa kaya.
Paano naman ang pera ko? Kailan mo ba ako babayaran?
Ganun din. Maay pa akong magbayad ng maaga sa'yo.
Okay.
Alam ko.
Anong meron? Ano ang mali?
Uy ate, narinig ko na si Mister Min ay may kilala na napakahusay na doktor. Gustong bumalik dito para tumulong sa pagpapagamot kay nanay.
Oh, ang galing!
Ngunit ang mga tao ay nangangailangan ng maraming pera, ate. Natatakot ako na hindi ako makapag-imbita ng mga tao. Ngayon anyayahan ang mga tao pabalik. Kailangan kong mag-alala tungkol sa mga gastos sa paglalakbay. Mga gastos din sa tirahan para sa mga tao.
Ito, may pera dito. Dalawa na kayong kunin at alagaan nyo ang nanay nyo. Kung may kakulangan, kalkulahin natin ito mamaya. Ngayon ay dapat tiyakin muna ang kalusugan ng ina.
Oo, posisyon. Tawagan ko ang kaibigan ko.
Uy ate, tingnan ko. Hayaan mo akong tingnan kung kamusta siya.
Bibigyan daw niya ako ng magandang buhay, kaya pansamantala ko itong kukumpiskahin. Nagsisilbi sa akin para bumili ng mga pampaganda sa mga araw na ito. Nasa ospital gawin ang lahat pagod na pagod.
Hindi ba kailangan mo pa ring bayaran ng iyong utang? Kung hindi ka magbabayad ngayon, dumating sila para patayin ka.
Kaya bakit mo sinabing aalagaan mo ako at bibigyan mo ako ng magandang buhay? So kasinungalingan ba yon yun lang? Sasabihin ko kay Tuyan.
Ito, dahan-dahan lang. Sige. Pagkatapos ay hatiin ito sa kalahati. Okay, wag mo nang sabihin pa.
Alam ko.
Mabilis lang yan.
Mag-drill kahit anong isipin mo. Pero mas matagal ang buhay ng nanay ko. Mas nag-aalala ako. Ganito lang, baka mamatay muna ako.
Sige. Alam ko. Ang mga nagpapautang ay humihingi din ng bayad mula sa iyo. Kaya ngayong gabi, wala na ang ate mo gagawin ko ngayon.
Alam ko. Ngunit paano kung hindi na bumalik si ate kaya maghihintay ako ng isang araw?
Hayaan mong humanap ako ng paraan para mapaalis ang kapatid ko. Pagkatapos ay itutuloy natin ang plano. Uy ate, sinabi ko sa eksperto, darating ang eksperto sa loob ng isang linggo.
Buti naman.
Bakit ka malungkot? O pagod ka na tumigil ka? Kung pagod ka, dapat kang umuwi at magpahinga. Kami na ng asawa ko ang bahala.
Tama yan ate. Nahihirapan ka na naman magtrabaho. Ngayon nasa ospital pa rin inaalagaan si nanay ng ganito. Hindi ko ginagarantiya ang kalusugan. Umuwi ka na at magpahinga. Kami na ng asawa ko ang bahala.
Oo, ang kumpanya ay mayroon ding mahalagang gawain na kailangan mong hawakan. Pagkatapos ay iiwan ko ito sa inyong dalawa.
Oo, huwag kang mag-alala. Alam ko kung paano alagaan ang aking ina. Dapat kang umuwi at magpahinga at asikasuhin ang trabaho ng kumpanya.
Maingat kayong dalawa kumain. Tawagan mo na lang ako kung meron man.
Oo, alam ko. Umuwi ka na. Lalabas ako at magbabantay. Huwag papasukin ng sino man. Ipaubaya sa akin ang natitira. Gising ka na ba? Bakit gising ka ng ganitong oras? Dapat ay matagal na siyang nakoma. Kung gayon ang pag-alis ay hindi gaanong masakit. Masasaktan siya ng ganito.
Hindi matapat na anak, itinuring mo ba akong nanay mo?
Oo. Magkakaroon lang ako ng pera kung ituring kitang nanay. Matanda na siya, dapat mamatay para maiwasang pahirapan ng mga bata. Para saan ang buhay?
Baliw ka ba, bitawan mo ako?
Siya ay naaresto.
Ito ang negosyo ng pamilya ko.
Uy ate, hindi ko kasalanan. Dahil pinilit mo ako. Patawarin mo ako, ayokong makulong.
Anong ginagawa mo dito? Kung hindi ka dumating, pinatay ko na siya. Hayaan mo akong patayin siya.
Tumahimik ka. Ilang taon ang ginugol ko para palakihin ka tapos ganyan ang pakikitungo mo sa nanay mo?
Paano ko siya tratuhin?
Iminumungkahi kong manatiling kalmado. Teka, tatakas ka ba? Nakapaligid ang mga pulis sa labas, hindi siya makatakbo kahit na gusto niya.
Uy ate, dahil pinilit mo ako, sabi niya kung kaya niyang patayin ang kanyang ina tapos babayaran niya ang utang. Ako naman, mabubuhay ako ng masaya, pero hindi niya sinabi na kailangan kong makulong.
Lahat ay lulutasin ng batas.
Huwag kang mag-alala. Mamamatay siya sooner or later. Huwag kang matakot.
Dalhin mo sila. Ngayon ay ganap na nating sinusunod ang batas.
Inaanyayahan kita sa istasyon ng pulisya.
Mama, okay ka lang ba?